Cherry, binalaan si Boy Tapang dahil sa isiniwalat nito.
Unti-unti na nga bang inilalabas lahat ni Boy Tapang, totoo din kaya nanggagalaiti sa galit si Cherry White dahil sa inilalabas na ni Boy Tapang ang katotohanan. Mabilis nga na nag-click sa masa ang tandem nina Cherry White at Boy Tapang, dahil ito sa kakulitan at chemistry na ipinakita nila sa isa't isa. Ipinakilala na nga nila ang bawat isa sa kani-kanilang mga pamilya. Kung matatandaan pa nga ay pinatotohanan pa ng dalawa na talagang totoo ang pagmamahalan nila, dahil hindi naman maipagkakaila sa mga ibinabahagi nilang di kanais-nais na mga videos. Ito nga ay ang pagpapakita nila ng kanilang paghahalikan, at ang mga kiss mark ni Boy Tapang na nakikita ng mga netizens. Ibinahagi pa nila sa kanilang social media account ang kanilang naging prenup shoot, kaya naman gulantang ang marami nang ibinahagi ni Boy Tapang ang biglaan nilang hiwalayan. Ngunit tila ngayon ay nagbigay ng hint si Boy Tapang tungkol sa usap-usapang scripted lang ang lahat. Ano nga ba ang ibinulgar ni Boy Tapang kaya siya binyantaan ni Cherry White? Usap-usapan nga ngayon sa social media ang isa sa mga post ni Cherry. Sa kanyang social media account, caption nga nito, may nag-forward lang sa akin, ha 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 ha, wag kayo magsitahol ha.
Nananahimik ang bunganga ko, wag niyo ko hamanin, nagsorry ka sakin public, wag mo nagalitin yung natutulog kong dragon. Sa ibinahagi ni Cherry White na mga picture, ito ay ang mga comment ni Boy Tapang sa isang post sa social media. Makikita nga sa shared post na ito ng isang Facebook user na si JV Belocura Antig, caption pa nga nito, "Par Ronnie Suan, ba't kasama ka dito? Nagka-jowa ba kayo?"
Makikita naman sa post na ito ay ang naging komento ni Boy Tapang, na tila itinatanggi niya na naging sila ni Cherry White. Ani Boy Tapang, di ko nga alam eh, nagka-jowa pala kami niyan, kala ko content lang hahaha. Talaga nga namang gigil na gigil si Cherry White sa comment na ito ni Boy Tapang. Hindi na rin nga nakapagpigil si Cherry at nag-comment din ito sa kanya mismong post. Ani Cherry, bibinggo sakin yan kapag di ako tinantanan yan. Hindi pa nga nakontento si Cherry, sinabihan pa nga niya ito ng, sige tahol. Ayon pa nga kay Cherry White ay sana tantanan na siya ni Boy Tapang, isang-isa na lang kakanta ko, aabot yung kanta ko hanggang kabilang mundo, kung ako sa'yo last mo na yan tantanan mo na ako.
Kuhang-kuha nga rin ni Boy Tapang ang inis ng ilang mga madla. Samantala, sa ngayon nga ay mukhang masaya naman si Cherry White sa muli nilang pagkikita ng dati niyang ex-boyfriend na si JM. Kaya ganoon na lamang ang inis ng vlogger na hanggang ngayon ay hindi pa rin tumitigil kapaparinig si Boy Tapang.